Hindi umubra ang isa sa top team ngayon sa NBA na Minnesota Timberwolves matapos na pahiyain ng New York Knicks sa kanilang laban na nagtapos sa score na 112-106. Nagbigay dagdag puwersa sa Knicks ang bago nilang player na si OG Anunoby na may 17 points sa kanyang debut game. Bago ang laro kanina, si Anunoby ay nagmula sa Toronto Raptors makaraan ng trade kapalit nina RJ Barrett at Immanuel Quickley. Hindi naman hinayaan pa nina Julius Randle na may 39 points at Jalen Brunson na nagdagdag ng 16 points at career high na 14 na assists na makawala pa ng panalo o pantulukan din ang kanilang tatlong sunod na talo. Ito na ang ika-18 panalo ng Knicks. Sa panig naman ng Timberwolves, hindi umubra ang big game na Anthony Edwards na nagtapos sa 35 points at si Karl Anthony Towns na kumamada ng 29 points. Ang Minnesota ang number 1 ngayon sa ranking sa Western Conference habang nasa pangwalong pwesto ang Knicks sa Eastern Conference. Para sa ating RMN Sports, Radyoman Jairus Penaflorida, Tatak RMN.